Ito ay isang panalangin na humihiling ng tulong mula sa Espiritu Santo na pangalagaan ang ating katawan bilang templo ng Diyos. Isang dasal para sa disiplina, paggabay, at kalusugan. Halika, kapatid, at tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa buhay at salamat sa katawan na iyong ipinagkaloob. Madalas namin itong abusuhin, pabayaan, o balewalain. Pero ngayon po, gusto naming magbago. Gusto naming maging responsable. Hindi lang sa isip at damdamin, kundi maging sa katawan na iyong ipinagkatiwala. Panginoon, hindi madali. Sa dami ng tukso, sa dami ng stress, sa dami ng maling kagawian, madaling kalimutan na ang katawan namin ay hindi amin, kundi sa iyo. Sabi mo sa iyong salita, ang katawan ninyo ay templo ng Espiritu Santo. Unang Aklat ng Korinto, Kabanata anim, talata labing siyam. Kung ito ay templo, Panginoon, turuan mo kaming pangalagaan ito ng may paggalang, ng may disiplina, at ng may pasasalamat. Espiritu Santo, tulungan mo kaming maging matalino sa aming mga pagpili. Kung anong kinakain namin, kung paano kami natutulog, kung paano kami nagkikilos. Punuin mo kami ng disiplina. Hindi lang para pumayat, hindi lang para gumanda, hindi lang para sa tingin ng iba, kundi para sa iyo, para magamit namin ang aming katawan para sa iyong kaluwalhatian, para maging mas malusog, mas masigla, at mas handang maglingkod. Tulungan mo kaming iwasan ang bisyo, ang sobra, ang kapabayaan, ang katamaran, ang pagpabaya sa sarili, at kung kami nagkasala sa pamamagitan ng katawan, Panginoon, patawarin mo kami, linisin mo kami, at bigyan mo kami ng bagong simula. Espiritu Santo, Ikaw ang aming tagapagpaalala. Paalaalahanan mo kami kapag kami kumakain ng sobra, kapag kami nagpupuyat ng walang saysay, kapag kami nalululong sa kasiyahang pansamantala na sumisira sa amin. Tulungan mo kaming irespeto ang katawan namin at pati ang katawan ng iba, na huwag mangabuso, na huwag manakit, na huwag gumawa ng bagay na hindi karapat-dapat sa iyong templo. At Panginoon, kung ang katawan namin ay may karamdaman, gabayan mo kami na ito'y alagaan pa rin hanggat kaya, na hindi sumuko, hindi pabayaan, kundi ilapit palagi sa iyo. Espiritu Santo, Ikaw ang nananahan sa amin, kaya itinuturing namin na sagrado ang bawat hinga, bawat tibok, bawat galaw. Gamitin mo ang aming katawan para sa iyong layunin, para maglingkod, para magmahal, para tumulong, para lumakad sa kabanalan. At kung sakali mang kami manghina, paalalahanan mo kami, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging tapat na alagaan ang biyayang ito mula sa iyo. Panginoon, mula ngayon, naway ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat kilos ng aming katawan ay maging papuri sa iyo. Sa pangalan ni Jesus na siyang bumuhay at bumuo sa amin. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.